Ayan, kagagawa niyan mo yan, Manay. Naglaba-laba ka.
Siguro.
Naglaba-laba ka ng isang bedsheet na isang piraso. Saan ka naman nakita maglaba ng isang bedsheet na piraso sa washing machine? Ano ka? Nali ka? Sa Bisaya, nali ka? Maglaba ka ng isang piraso? Sus, Ginoo. Kaya ayan nangyari sa aming washing machine, nasira. Oh, nakita niyo yung kusina namin. Ayan, nagkalat. Mga basura. Kaya Manay, magbabayad ka. Anong comment mo, Manay?
Bakit magbabayad? Sinira ko ba yan? Binalya ko?
Oh, ikaw ang sumira yung Manay, naglaba ka.
Kung binalya ko yan, oo.
Oh. Ano pang masasabi mo? More.
Matutulog na, pinasok. Okay na.
Ayan, kagagawa niyan mo yan, Manay. Naglaba-laba ka.
Siguro.
Naglaba-laba ka ng isang bedsheet na isang piraso. Saan ka naman nakita maglaba ng isang bedsheet na piraso sa washing machine? Ano ka? Nali ka? Sa Bisaya, nali ka? Maglaba ka ng isang piraso? Sus, Ginoo. Kaya ayan nangyari sa aming washing machine, nasira. Oh, nakita niyo yung kusina namin. Ayan, nagkalat. Mga basura. Kaya Manay, magbabayad ka. Anong comment mo, Manay?
Bakit magbabayad? Sinira ko ba yan? Binalya ko?
Oh, ikaw ang sumira yung Manay, naglaba ka.
Kung binalya ko yan, oo.
Oh. Ano pang masasabi mo? More.
Matutulog na, pinasok.